Give mo kay Wawa, anak. Kuha tayo ng shell kasi gawin nating name mo. Dapat mga maliliit lang. Here. Hold it. Ito ma, oh. Tinapakan mo lang, oh. Ah? Nasa ano ma, dito sa tubig. Ah, kami ng shell. Ay, balik. Ano, tawag nito, sira. Ayoko ng sira.
Kunat na naman, baby. Wala nang hangin. Kailangan natin magpayong. Yung malaki.
Nakakuha ka malaki, ma? Sa akin, puro maliit lang eh. Wala akong makuha malaki. Ah, ang dami pala dito, oh.
Dito malagay sa sombrero mo. Ah, dito malagay. Dito tayong lagayan eh.
Siguro yung mga nalaglag, baby, yun yung nadampot ko, anak.